Nagsisimula ang kwento kay Casey Bowman, isang highly skilled American martial artist, ay nagsasagawa ng mga sesyon ng pagsasanay sa Koga Dojo. Isang iginagalang na instructor, dalubhasa niyang binabalanse ang mga hinihingi ng disiplina sa militar sa katahimikan ng isang lalaking nasa bingit ng pagiging ama, habang ang kanyang asawang si Namako ay sabik na naghihintay sa pagdating ng kanilang unang anak. Sa hangarin na sorpresahan si Namako, bumisita si Casey sa isang tindahan ng alahas at pumili ng isang makabuluhang amulet na kwintas. Gayunpaman, isang hindi magandang pakiramdam nang mapansin niya ang dalawang kahina-hinalang lalaki na matamang nagmamasid sa kanya. Paglabas niya ng shop, sinundan siya ng mga lalaki, na nagudyok kay Casey na umasa sa kanyang situational awareness at ninja instincts upang mawala sa kanilang paningin bago muling lumitaw upang harapin sila.
Matapos mabilis na talunin ang mga humahabol sa kanya, nadiskubre niya ang isang natatanging simbolo na nakaukit sa kanilang mga armas, isang nagbabala na bakas, ngunit piniling lumayo nang hindi pinansin ang kahalagahan nito. Sa pag-uwi, iniharap ni Casey ang kwintas kay Namako. Nang maglaon ng gabing iyon, nagising siya ng kanyang pagnanasa sa pagbubuntis, at humingi siya ng dark chocolate. Bagamat tiniyak niya sa kanya na huwag mag-alala, nagpasya si Casey na makipagsapalaran upang matupad ang kanyang pananabik, na iniwan ang bahay na walang kamalayan sa paparating na panganib. Isang hindi kilalang nanghihimasok ang pumasok sa kanilang tahanan na armado ng isang marahas na barbed wire na sandata at inatake si Namako. Sa pagbabalik ni Casey, sinalubong siya ng isang mapangwasak na eksena. Si Namako ay nakahiga sa sahig na walang buhay, na may laslas sa kanyang leeg. Niyakap ni Casey ang kanyang katawan habang kinuha ang amulet, hindi na simbolo ng pag-ibig, kundi isang paghihiganti. Sa libing ni Namako, dumating si Nakabara, isang matandang kaibigan na nagpapatakbo ng isang martial arts school sa Thailand. Ipinaabot ni Nakabara ang isang imbitasyon para kay Casey na samahan siya sa pagsasanay at pagpapagaling, ngunit si Casey, na nalulula sa kalungkutan at natupok ng mga saloobin ng paghihiganti, ay tumanggi. May unfinished business siyang dapat asikasuhin. Determinado na humingi ng hustisya, nag-imbestiga si Casey sa pamamagitan ng pagbisita sa Zuma Dojo. Ang mga estudyante doon ay itinatanggi ang anumang kaalaman sa mga salarin, na humantong sa isang magulong labanan na kasunod nito. Ang kanyang beatdown ay mahusay, na nakatakot sa isang estudyante na magsalita. Ibinunyag niya na hindi bahagi ng kanilang dojo ang mga street thug, ngunit alam niya kung saan sila madalas tumatambay. Gamit ang amulet na kwintas bilang pain, madiskarteng inilagay ito ni Casey sa mesa ng mga umatake sa kanya sa isang kalapit na restaurant. Nang hinabol nila siya sa isang liblib na eskinita, tinambangan niya sila ng may kalkuladong galit.
の覚悟は彼女もそうだった。
Pagkatapos ay naglakbay si Casey sa Thailand at tinanggap sa dojo ni Nakabara. Doon, nakilala niya ang dalawa sa mga pinagkakatiwalaang estudyante ni Nakabara, sina Lucas at Hiroshi. Sa isang sesyon ng pagsasanay, madaling dinaig ni Casey si Lucas, na tumugon sa pagkabigo. Sa isang sandali ng galit, nawala ng kontrol si Casey at marahas na binugbog si Lucas hanggang sa pumagitna si Nakabara. Sa pagkilala sa kaguluhan ni Casey, iminungkahi ni Nakabara ang firewalking bilang isang paraan ng espiritual na pagpapagaling. Gayunpaman, pinagmumultuhan ng mga alaala ni Namako, nagpupumilit si Casey na kumpletuhin ang ritual. Naghahanap ng sandali ng pahinga, si Casey ay nagtungo sa isang kalapit na bar, umaasang makapag-relax ng ilang sandali. Gayunpaman, ang kanyang mga plano ay mabilis na nalutas nang ang isang lasing na patron ay hindi inaasahang humarap sa kanya, at bago niya ito malaman, ang mga kaibigan ng lalaki ay sumali sa away, na naging isang kaguluhan ang isang simpleng gabi. Ang labanan sa bar ay nag-iwan sa kanya ng mas bigo kaysa sa nasiyahan. Kinaumagahan, iminungkahi ni Lucas na magpahinga si Casey habang inaasikaso niya ang mga gawain. Habang namimitas ng prutas si Lucas, siya ay tinambangan at pinatay ng isang misteryosong lalaki na may hawak ng parehong barbed wire na sandata. Nang maglaon, nagbahagi si Nakabara ng isang mahalagang kwento. Ang tao sa likod ng mga pagpatay ay si Goro, ang walang awa na pinuno ng isang drug cartel sa Myanmar. Si Goro ay dating bahagi ng parehong martial arts lineage bilang Takeda, ang yumaong biyenan ni Casey. Ngunit malayo siya sa landas na kilala ngayon sa paggamit ng barbed wire bilang kanyang signature weapon. Dahil sa koneksyon ni Casey kay Takeda, minarkahan siya ni Goro bilang target. Hinimok ni Nakabara si Casey na bumalik sa Amerika bago pa mahuli ang lahat. Pero tumanggi si Casey dahil gusto na niyang tapusin ito. Humingi siya ng tulong sa paghahanap kay Goro. Hindi nag-atubiling binigyan siya ni Nakabara ng lumang mapa ng ikalawang digmaang pandaigdig, isa na tumuturo sa isang nakatagong mga sandatang ninja sa kalaliman ng kagubatan ng Burmese. Umalis si Casey patungong Myanmar. Sa tulong ng isang lokal na driver na nagngangalang Mike, tinahak niya ang siksikan na lupain. Sa kaibuturan ng gubat, natuklasan niya ang mga sinaunang itago, mga espada, mga throwing stars, at mga gamit na ipinasa sa mga henerasyon.
Armado at handa, tinambangan ni Casey ang apat na gwardya ni Goro. Kinuha ni Casey ang kanilang gamit at ang mga pampasabog. Ngayon ay nakasuot ng gamit ng kaaway at nilagyan ng mga nakamamatay na kasangkapan, tahimik na gumagalaw si Casey sa kailaliman ng gabi. Pinasok niya ang mabigat na binabantayang jungle compound ni Goro. Matapos ibagsak ang karamihan sa mga gwardya, nakaharap ni Casey ang kanang kamay ni Goro. Ngayon isang tao ang nananatili sa pagitan niya at ng hustisya, si Goro mismo. Sa wakas ay nakaharap ni Casey si Goro at hinihiling ang katotohanan tungkol kay Namako. Nagkukunwaring walang alam si Goro, pero iba ang kwento ng barbed wire na nakabalot sa kanyang kamao. Si Casey ay nilaslas, sinakal, at itinulak sa kanyang pisikal na limitasyon, ngunit tumanggi siyang sumuko. Ibinigay ang bawat huling lakas, naghatid siya ng isang pangwakas, desperadong suntok at pinutol ang ulo ni Goro habang pinapanood siyang bumagsak. Bumalik si Casey sa Thailand. Magiliw siyang binati ni Nakabara, ngunit napansin ni Casey ang isang simbolo sa kutsilyo ng delivery man, ang ginamit ng mga tulisan na umatake sa kanya. Dito na niya nalaman si Nakabara ang nasa likod ng lahat. Hinarap ni Casey ang kanyang kaibigan, at nagmalinis si Nakabara. Minanipula niya si Casey para tapusin si Goro, inalis ang kanyang huling karibal sa kalakalan ng droga. Sa wakas ay naalis na sa kanyang landas, binigyan ni Nakabara si Casey ng nakakapanghinayang na ultimatum, sumali sa kanyang imperyo o mamatay tulad ni Namako, ngunit pareho silang tumanggi ni Casey.
Sa isang mabangis na showdown, pinatay ni Casey si Nakabara. Pagkatapos, sinabi niya kay Hiroshi ang totoo, si Nakabara ang nasa likod ng pagkamatay ni Namako. Magkasamang natuklasan nila ang isang nakatagong imbakan ng droga sa ilalim ng dojo. Nabalisa sa natuklasan na ito, at sa mga implikasyon nito para sa legacy ng kanilang dojo, pinili ni Hiroshi ang katahimikan, na kinikilala ang bigat ng mahihirap na pagpipilian ni Casey. Bumalik sa Japan, si Casey ay nakatayong mag-isa sa isang tahimik na baybayin, nakikipagbuno sa kalungkutan at pagkawala. Sa mabigat na puso, inihulog niya ang kwintas ni Namako sa tubig, isang matinding paalam sa nawala niyang pagmamahal at simbolo ng kanyang masakit na paglalakbay patungo sa pagsasara. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.